Nagbabalik tayo sa ginagawang mini resort. Este sa ating vlog. Welcome, Katatak! At ngayon naman ay ipapakita namin ang pag-close ng aming store. Nagpapasikat sa akin ng aking big boss at aking boss na si Carl. At ayan nga, kinuha ko na kay client ang mga t-shirt na piprintan natin sa next production. Salamat sa mga suki natin dyan at sa mga nagre-refer. After nyan ay nagayos muna tayo ng mga stocks at nag-refill muna ako ng mga display. Okay, merienda muna. Choco na gatas. Jalap-jalap. At napasayaw pa nga ang aking boss baby. At gabi na nga, kaya naman nag-layout muna tayo ng mga designs. Habang nagle-layout ay may makukulit na mga chikiting na umextra. Pagkatapos ng matinding bakbakan ay nag-prepare na nga kami mag-close at binaba na namin ang roll-up. Sama-sama tayo na magbaba ng ating roll-up. At ayan nga, nagbilang na tayo ng ating mga nabenta sa araw na ito. Mahalaga kahit na piso sa negosyo. Kaya naman kailangan natin palagi mag-accounting sa gabi. Ito yung gagamitin natin para makabili ulit ng mga stocks at supplies na pang-print. Sa negosyo, mahalaga ang paglilista ng benta at gastos. Dahil doon, natatrack mo kung magkano ang kinikita mo at nagagastos mo sa isang araw. Hindi yung tira ka lang ng tira. Maganda din na may data ka kung ano yung mga nabili na item at mga paubos na stocks para alam mo din kung ano-ano ang mga orderin mo sa supplier. At after ko mag-accounting, ay nagsusulat na ako ng mga gagawin ko para bukas. Medyo makakalimutin kasi ako eh. Patalastas muna. Ikaw ba ay may tindahan at gusto mo mag-add ng printing services? Tara at maging partner store ka ng Easy Printing Services. Kami na bahala sa mga marketing materials mo. Kami na rin ang magbibigay ng mga pang-display sa iyong store. Free delivery pa ang mga order mo. At take note, wala kang babayaran dito. Sa mga interesado ay mag-PM lang sa aming page. Ayan na mga katatak, ito ang ating mga ginagawa kapag magtatapos ng araw sa store. Hanggang dito na lang muna. Salamat!